Sa video po natin ito ay pag-aaralan natin ang iba't ibang klase ng tatak ng mga alahas na ibig sabihin ito ay gold plated. So kapag nakita nyo ang mga tatak na ito, gaano man kaganda, gaano man kakapal ang ginto, gaano man kakintab, at nandito ang tatak na ituturo ko sa inyo, malinaw po one hundred percent iyan po ay gold plated lamang. Lamang ang may alam. Magandang panahon po sa inyo mga kaibigan ko dito po sa ating channel, More Than Treasures. So sa video po natin ito ay pag-aaralan po natin ang iba't ibang tatak ng mga gold plated. Sapagkat ang mga gold plated po ay may iba't ibang tatak. Kung sakaling ito ay makikita ninyo, ay hindi na kayo maabala pa na ipatingin kung kani-kanino ang inyong alahas, sapagkat pag ito nakita niyo tatak sa inyong alahas, ay nakasisiguro po kayo na ito ay hindi tunay na gold o ito ay tubog lamang o gold plated. So shout out po sa inyo lahat. Ako po ay nandito sa aking pesto sa shop ko sa palengke, kaya medyo iba ang ating background. Unang-unang ituturo ko po sa inyo ay ang tatak na G P. Pag kayo po ay nakakita sa kwintas, sa alahas, anumang alahas ng tatak na halimbawa eighteen K G P, ibig sabihin po ng G P ay gold plated. Sure ball po yan. Ibig sabihin eighteen K gold plated. O kung fourteen K naman na may nakalagay na G P, fourteen K G P, ibig sabihin fourteen K gold plated lamang po yan. Pangalawa, ang tatak na G F. Ang G F po at saka G P ay isa lamang ang meaning. Ibig sabihin din po ng G F ay gold plated din po yan. So kapag ang isang alahas ay twenty-one K G F, ibig sabihin po twenty-one K gold plated lamang po yan. Pangalawa, pangatlo ay ang G E. G E as in gold, G E. Ibig sabihin po ng G E ay gold electroplated. Ibig sabihin po kapag ang isang alahas ay may nakatatak na eighteen K, iyan po ay gold electroplated. So ibig sabihin gold plated din po lamang iyan. At ang pang lima ay ang J F. Ang ibig sabihin din po ng J F ay gold plated. Lahat po yan ng tinuturo ko sa inyo ay mga nahawakan ko at na-encounter ko po sa aking pamimili ng alahas sa loob po ng fifteen years.
Kaya talaga pong proven po yan sa akin na kapag nakita ko sa lock o saan man sa singsing, sa alahas, nakalagay fourteen K J F, eighteen K J F, yan po ay gold plated po lamang. At ang kasunod po ay ang G E P. Ang ibig sabihin po ng G E at G E P, ito din po ay gold electroplated. Halimbawa, fourteen K G E P. Ibig sabihin po ay fourteen K gold electroplated. At ito po ang pinakang, ah, minsan nakakapeke sa lahat po ng gold plated sapagkat napakakapal po ng balot na ginto ng ganitong klase ng gold plated. Kapag ang tatak po ng isang alahas ay H G E, H G E, ibig sabihin, halimbawa, fourteen K H G E, ah, twenty-one K H G E, eighteen K H G E. Ang ibig sabihin po ng H G E ay heavy gold electroplated. Ibig sabihin po, ang iyong alahas na kwintas man o singsing anuman klase ay binalutan po ng makapal na ginto. Kaya po kapag hindi ka marunong at sanay sa alahas, pag binuhusan niyo po ng asido, hindi po yan magre-react dahil nababalutan nga po ng makapal na ginto. Kaya po may tinuro po tayo kung paano malalaman na ang isang alahas ay balot lamang ng makapal na ginto. Nawa po ay nakatulong sa inyo ang ating video. Sa mga dati na po ay marami pong salamat sa inyong suporta. At sa mga bago pa lamang, pakisubscribe niyo po ang ating channel, paki-like and share, at comment po sa ibaba. Maraming maraming pong salamat. See you on my next video. God bless po. Lamang ang may alam.